Hi guys. Hi guys. Dito ka. <laughs> Yan. Spring water.
Small containers only.
Tunnel.
Oh.
May tubig siguro.
Tubig siguro, try mo.
Ayan, may tubig oh, spring water na. Dito ka maghugas ng kamay, te.
Baka wala yung tubig.
Oh. Spring oh.
Naghugas ako.
Pwede ka uminom dito kay ano, holy siguro. Hindi, open man yan. Nagiinom naman kayo ni Santer.
Oh.
Sarap te water, spring water nga oh.
So pwede kayong mag...
Magkuha dyan kasi pwede ka magsagob. Magpenitensya mi guys. So akyat kami sa bundok.
May hingal-hingal na ko.
Kakaumpisa pa lang namin sa bundok ha, pero hinihingal na mga ka, <laughs> mga baka. <laughs> Dito tayo sa Saint. Sino? Saint. Sino to? Si Saint Michael? Hmm.
Wow.
Ito sa sikwa lang ito sa.
Ha? Oo, ito na lang. Oh, picture kayo dyan.
Ako mo na ini be. Agaw si Mami re.
Ipahinga ka pa na mo, kaya ano mo, hingal ka. <laughs> Lapit pa lang, nahingal ka na.
Ay mga kawarawara, ito pala yung ano, Marmora Garden Farm. So, first time na yung pumunta dito. Maganda pala to pag ano, uh, Good Friday. Marami dito nagwe-way of the Way of the Cross, ah, yung Station of the Cross. Marami po dito ng Station of the Cross. Ah, hindi kasi namin alam na ganun pala ang itsura niya. Kaya, the first time namin sa susunod, ready na kami niyan. So, ito, mali ang ano namin, akyat namin. Umpisa kami sa pinakalas na station. Dapat pala doon pala sa kabila pala ang daan.
Hindi naman naman alam kasi hindi naman wala kami nakasalubong. Ayun po, maganda dyan pumunta pag siguro maraming dahon yung fall. Kasi iba-ibang kulay ng dahon dyan. Magandang pumunta dyan. Eh, syempre, yung ano, hindi naman fall yung ano na yun, yung panahon na yun sa mga, yung ganito yung Kwaresma ba. So, ganyan talaga siya. Ang mukha niya, pagpunta palagi. Pero pag maganda talaga siya pag fall. Kasi nga, ang ganda ng mga dahon. Marami kaming kasama. Nagkaayaan lang yan. Yan, nahatak namin. Yung iba dyan. So, yan, dumami na kami. Maganda naman dyan mag-ano din. Pero ma- andyan talaga, dasalan pala yan dyan. Kasi Station of the Cross pala yan nandyan. Ma, yan po. Ikot-ikot lang dyan. Paikot pala siya dyan. Kasi nga may, ayan, may nakasalubong na kami. Kaya sabi namin, mali pala ang way namin. Kasi sila, pababa na. Kami papunta pa doon. Ayan po siya. Marami mga kadalasan talaga napunta dyan, mga Pilipino. Kasi nag-Station of the Cross. Pero hindi ko alam sa Friday.
Dinadayo pala yan dyan pag ano, pag ganyan Kwaresma.
Pag Friday kung marami ba nun. Kasi yan talaga ang ano eh, Way of the Cross, uh, mag Station of the Cross pag Friday.
Pag dinadayo dyan, lalo na siguro pag Friday talaga, marami talaga siguro nagpupunta dyan.
Yan kasi Saturday na yan eh.
Kadalasan talaga Pilipino daw. Si, kasi napun-, pagdating namin dyan, may, may ilang pamilya yata, parang tat-, dalawa yata.
Pupunta kami. So try nyo pumunta dyan guys. Next time, pagpunta namin ulit dyan, uh, handa na kami.
Kaya lang, hindi naman, nasa baba na sila eh. Nabutan namin yung iba, paalis na rin. Kaya yan, hindi namin alam na yan palang ano, daan. Ayan po, may kasama namin si Natintin. So marami kami si Nati Betbet. Yung, yung team ni Natintin din, na Ate Beth. So yan po, nasilip kami dyan. Paikot lang talaga dyan papunta sa cross. Doon may cross talaga doon na malaki. Ayan, yan po yung ano, yung nalaglag yung ano ng thorn ni Jesus dyan. Dyan po ang lagayan.
Yay!
I-research nyo pala guys yung ano, yung Mama Mary. May ano siya dyan, may kwento siya kung bakit, bakit may Mama Mary dyan. So, try nyo search.
Ano, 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 tre?
So dito yung ano, rosary to.
Dayo, dayo ko na eh, sila to.
Ay, oo, oo nga. Katong cross, ah, kanang kuan ba, thorn ba sa ano ni Jesus ba? Andyan oh. Tinago nila. Nakatago ba ka?
Natumbahan ng kahoy.
Mm.
Natumba na yung krus.
Tapos rosary ang forma ng ano oh. Mm. Ha? Kawiyaw. <laughs> Balik dito eh. Napa, napaano na ha? <laughs> Amo, makaluwi eh.
Dina, dinadayo ako dito noon. Ang daming na, na nakaba.
O kasi ano te. Nakapunta na kami dito, guys.
Ito na pala yung ano, sa baba. So, yung mga tao na hindi na umaakyat, dyan na sila. So, dyan po yung station. Bawat station nandyan po. So, yung mga matatanda, pwede na hindi sila umakyat. Dyan na lang sila mag-pray. Pero pag mag, mag, ma okay pang kondisyon ng tuhod, mas maganda talaga umakyat doon sa bundok, paikot. So, yan po sa Marmora.